Paano pa yung bahay niyo? Sabi sa akin ni Kuya ano, Alvin, parang ano daw.
Hindi po kasi hindi ko naman din naintindihan. Hindi naman din pwede mga sabihan na kung ano naman sila ng desisyon. Kaya nga malalapit.
Parang ang gusto niya mangyari itong lupa bayaran natin.
Pero nasabi naman, pwede naman daw dito kasi yan po boundary po yan eh.
Ah.
Iba po may-ari dito, iba po doon sa baba.
Na doon ititirik ang isang maganda at malaking bahay. Subalit, nagbago po ang lahat. Ang tumirik, kagaya ng sinabi ko kanina, ang tumirik hindi bahay, kundi ang ating pong mga kilay. At meron pa namang option, sabi nga dun sa bandaron. Hindi natin alam kung saan yung dun sa bandaron o yung... Uh, ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, alam nyo naman na tayo po ay uh, patuloy na sumusubaybay, ang lahat po ay patuloy na sumusubaybay dito po sa istorya ng buhay ng IndianForeigner o si Tatay Robin, na kung saan ito nga po ay napipintong ipagtayo po ng bahay ng Kalingap dun mismo. Subalit, nakita nga po natin, napanood natin sa vlog ni KalingapRab na mayroon pong problema. Kung noong una, okay po yung may-ari na ipagtayo ng bahay po doon si Tatay Robin at ang kanya pong mga anak, ang kanya pong pamilya. Subalit ngayon, iba na po ang tono ng may-ari ng lupa na kinatitirikan ng bahay ni Tatay Robin. Marami po ang nadismaya, marami po ang nagtaas ng kilay, at higit sa lahat, marami din naman ang tumirik ang mata. Tumirik sapagkat iniisip po nila na pinagkakaitan po ng pagkakataon na magkaroon ng bahay si Tatay Robin dun po sa kanila pong lupain. Yan po ang ating aalamin ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Sige po, salamat.
Ngayon, paano pa yung bahay niyo? Sabi sa akin ni Kuya ano, Alvin, parang ano daw.
Hindi po kasi hindi ko naman din naintindihan. Hindi naman din pwede mga sabihan na kung ano naman sila ng desisyon. Kaya nga malalapit.
Parang ang gusto niya mangyari itong lupa bayaran natin.
Hindi ko hindi ko ako <laughs> hindi ko po alam kung ano naman ang desisyon yung bata, yung ano, yung may-ari.
O ayaw niya, ayaw niyang ano, nung may-ari, nung may-ari, okay.
Opo. Pero nasabi naman, pwede naman daw dito kasi yan po boundary po yan eh.
Ah.
Iba po may-ari dito, iba po doon sa baba. Diyan lang.
So ayun mga kalingap, medyo biglang hindi pumayag ano, dati okay.
Okay po.
<laughs> Dati okay.
Sabi niya kasi dati daw, payag siya daw kasi hindi naman yung simento yung bahay.
Ah, okay.
Kaya daw siya payag.
Kasi light ma- light materials lang, mga ganon.
Pero, opo. Opo. Pero ah, ganito daw bahay, payag man daw siya.
Pero
Pero simento, ayaw niya.
di di man kayo mapagawa ng ganyan din.
Oo nga po eh.
<laughs> Gigibahin nga natin, tapos ganyan din papagawa natin.
Hindi kaya po di ba na hindi wala naman sana ako ng mga hingi ng gaganyan na malaki kung ano naman, pero salamat sa lahat ng tinatulong kung ano naman kita sa bata, alaala sila sa bata. Tapos kahit sa akin ganito lang, pero kahit ayos na ito pwede na sana mga half body, di ba sabi niya dati okay na, masaya sana din ako doon.
Opo.
Pero kung mga nayon tao na natutulong sa amin, hindi naman sa amin lahat, sa bata, para sa kanila kung ano naman sila nang gustong gawa.
Ayun, Kuya Alvin, ikaw na lang daw ano, makipag-usap dun sa may-ari.
Opo, kaya di ba sabi kaya po.
Ano? Ikaw na lang makapag-usap?
Kanino sino si Kagawad?
Kasi macho ka na ay.
Ha? Hindi, kay Kagawa.
Baka matakot sa'yo.
Dito yung ano, kay yung ano ito?
<laughs>
Um, Bukata Lupa.
Nag-gym na ay. Paano kung light materials lang? Halimbawa, half body.
Opo.
Papayag po ba sila? Half body?
Hindi ko hindi ko nga po alam, hindi ko na kung ano naman gusto, ano naman, okay lang naman po, di ba?
Papagawa natin. Kausapin mo na lang ha.
Pero wala naman ako gawa kasi siyempre isa din ako na kahit sinabihan naman na foreigner, hindi na ako pwede na sabihan mga okay pilit.
Mm.
Kasi baka isa pa kasi isip ko, baka mamaya pagtayo ng bahay, may nangyari, baka maaaway sila sa amin, di ba?
Mm.
Kaya wag nang hindi na tayo mga abutan ng ganun.
Hmm.
Mm.
Ayaw din ni tatay ng gulo eh, no? Ano bro, bahala ha?
Okay.
Paano kung di pumayag?
Ang option pag hindi pumayag, pwedeng dito sa ano no,
<laughs>
Opo. Hindi dito na lang.
mas ma mas oo.
Kaso sayang yung mga tanim ni tatay.
Wala naman.
Kitang-kita nyo naman. Okay na sana po ang kalalagyan ng bahay ni Tatay Robin ng IndianForeigner at ng kanyang mga anak, na doon ititirik ang isang maganda at malaking bahay. Subalit, nagbago po ang lahat. Ang tumirik, kagaya ng sinabi ko kanina, ang tumirik hindi bahay, kundi ang ating pong mga kilay at ang ating pong mga mata. Marami ang naglalaro sa ating pong mga kaisipan kung ano po talaga ang dahilan kung bakit nagbago ang isip ng may-ari ng bahay,
Lupa direk, hindi bahay.
ng may-ari ng lupa. Hindi kaya masyado lamang siyang nabigla kung nung sinabi niya noon na pwedeng magtayo ng bahay doon si Tatay Robin, at hindi niya inaasahan na ganun kabilis umaksyon po ang Kalingap, sila KalingapRab, para pagtayuan po ng bahay si Tatay Robin, at hindi niya rin inisip na akala niya ito lamang ay isang kubo, isa lamang light material. Subalit nalaman niya po na bato pala ang itatayo ng Kalingap para po kay Tatay Robin at sa kanya pong mga anak, sa kanya pong pamilya. Kaya ang sabi nga ni KalingapRab, gusto niyo bang bayaran natin tong lupain na ito? Malakas po ang loob na magsabi ni KalingapRab ng mga ganoong proposal, sapagkat hindi dahil sa mataas ang views, hindi dahil sa million views, kundi alam ni KalingapRab na kayang-kaya kong bilhin para sa kanya yung lupain na yan. Isang salita lang, isang message lang, Direk Noelsa, ang kanya pong kambal, magpapadala ng milyones.
Basta para po dun sa mga taong deserving na kagaya po ni Tatay Robin. Ngayon, talaga namang uh, hindi maalis sa ating pong isipan, no, na sa kabila ng lahat, hindi rin nasasayang ang tulong na maibibigay po ng Kalingap nila KalingapRab, sapagkat ito pong IndianForeigner na ating pong minahal, na ating pong sinusuportahan na si Tatay Robin, ay marunong pong magpahalaga sa mga bagay na itinutulong sa kanya, marunong magsaayos ng kanya pong pamamahay, ng kanyang pamilya. Sayang, sayang na sayang lang kung hindi po ito matutupad, kung hindi po ito maisasakatuparan. Meron pa namang option, sabi nga dun sa bandaron, hindi natin alam kung saan yung dun sa bandaron o yung uh, tinatawag po nating uh, hati ng lupa, no? Dahil sinasabi nila, yung kabila daw lupa ibang may-ari, yung kabila naman ay iba din ang may-ari. So hindi po natin alam kung paano po ito mai-work out. Subalit alam po natin na lalakarin po iyan ni Mister AlvinCaceres sa pakiusap na rin po ni KalingapRab para matuloy na po ang pagtatayo ng bahay ni Tatay Robin. Ngayon, wala naman po tayong problema sa Kalingap, wala naman po tayong problema dito po sa IndianForeigner, dito kay Tatay Robin. Kung nanonood man ang may-ari ng lupain na kinatitirikan ng pamamahay po nila Tatay Robin, ito lamang ang aking masasabi. Wala po kayong dapat ikatakot, wala po kayong dapat ipangamba, wala kayong dapat ipag-alala, sapagkat kung sakasakali man ito pong lupain ninyo na pagtitirikan ng bahay ni Tatay Robin ay hindi po mawawala ng saysay. Ito din naman po ay hindi po mawawala sa inyo. Kung sakasakali man na dumating po ang pagkakataon ng panahon na ito po ay totally na maibigay na kay Tatay Robin, sinisigurado po ng Kalingap na ito po ay dadaan sa tamang proseso. At kung hindi man, hindi po aangkinin ng Kalingap o ni Tatay Robin ang inyo pong lupain, sapagkat ito pong sila Tatay Robin, ang kanya pong pamilya, ang kanyang asawa, ay marunong pong tumanaw ng utang na loob. Makikita nyo naman, doon pa lang sa kwento ni Tatay Robin, no, patungkol doon sa kanya pong asawa na namamasukan, na kung saan ay sinasabi po ni KalingapRab na pwede na po itong uh, umalis o mag-resign sa trabaho, subalit ang problema lamang po ay yung pong kanilang amo, sapagkat ito daw po ay mga mabubuting tao, ito daw po ay mababait, na isang salita lamang na kapag naghahanap po sila ng trabaho ay daglian po silang binibigyan. Bukod pa dyan na doon sila nagkakilala ni Tatay Robin at kaya po sila naging magkasama. Ayaw pong masira ng asawa ni Tatay Robin ito pong relasyon, ito pong magandang tiwala na ibinibigay po ng amo ng asawa ni Tatay Robin. At dito pa lang makikita po natin na ito pong mag-asawa na ito ay hindi po mapagsamantala, na hindi po nagte-take advantage sa mga oportunidad na maaari po nilang makuha. Nakahanda po silang magantay sa tama pong panahon. Kaya kung sakasakali, kung magbabago po ang inyo pong kaisipan, kung sino man po kayo, sir o ma'am, maaari po ninyo nga daanin sa tama din pong proseso. Kung kinakailangan pong bilhin ng Kalingap yan at kayo naman po ay papayag, wala pong magiging problema. At sinisiguro po namin sa inyo na hindi nyo po magiging problema ang pamilya ni Tatay Robin. At mas lalong hindi po ninyo magiging problema ang Kalingap. At kayo po ay magiging bahagi ng panibagong yugto ng buhay nila Tatay Robin kasama po ng kanilang mga anak. At isa pa sa pwede kong masiguro sa inyo, wag po kayong mag-alala kung sakasakali, kung sakali pong uh, maibenta nyo po, kung sakali pong uh, maisipan nyong ipagbili ang lupain na ito, sapagkat uh, marami po kaming pagkukunan, lalo na po ako. Marami akong milyones at hahati-hatiin ko lamang ang mga bibiling kong lupain at pamamahay dyan po sa Daet.
Ano bang pinagsasasabi ko?
Kaya wag po kayong mag-alala. Joke lang. Ang totoo niyan, wala na akong pera. Eh, balak ko ngang mangutang kay Mister Darvinder eh. Kay Mister Darvinder din eh. At alam kong hindi niya ako bibiguin sapagkat uh, kagaya ng kanyang asawa na marunong tumanaw ng utang na loob. Ito naman si Tatay Robin, bagamat hindi niya na po matanaw ang mga utang na hindi na po binayaran ng mga ibang masasama ang loob, alam ko na magtitiwala at magtitiwala pa rin si Tatay Robin sa akin. Una, mapagkakatiwalaan. Itsura pa lang, katiwa-tiwala na. So, saan ka pa? So, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat, sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa lahat po ng ating mga viewers, sa ating pong subscribers and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Ganun din naman ang ating pagsuporta kay Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna Vlogs, sa lahat po ng ating mga kasamang charity vloggers, sa ating pong Dubai O F W Kalingap Chapter, sa ating pong Star Magic Group Reactors. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, ito na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.